May balat na naman.
Uy, ay,
Ay! Kung natatandaan niyo yung pinagkuhanan natin ng ilang cobra ba yon, yung poste. Tumawag si kuya dito, mayroon na naman daw pumasok. Titignan natin. Yung posting ano dito.
Check natin ulit.
Tara. Kaso wala siya, busy. Hindi natin naabutan. Oo, ka rin eh.
Ano ba yun?
Dito yun eh. Yeah. Bukal na. Dito lang yun eh. May nakita raw pumasok eh. Kaya ito.
Ha?
Ito. Ayun oh.
Oh, ayan.
Gasgas nyo oh.
Ito na yung ano ko. Ay!
<laughs> Ilan yung nahuli natin dito nun?
Hindi tinanggal ni Kuya, no.
Hindi tinanggal. Hindi tinanggal. Mahirap nito, wala tayong ilaw. Pero may
Yung nahuli natin dyan, na anim ata kung lima.
ang dami ano.
balat oh. May balat na naman.
Ayan.
Tayo.
Mayroon na naman yan.
Maganda yung loob ng ano doon eh.
Ganda ng poste.
Di ako nakasama nung nakaraan dito.
Ito.
Kaya butas dito.
Namugaran na. Ang ganda.
Ayan, natabunan na dito.
Ayan, nasukalan na oh. Wala dalang ilaw. Payong na lang natin. Nasukalan na. Ang ganda. Oh.
Sukal.
Sundutan na lang, no? Hindi wala. Wala tayong dalang ilaw. Ayan ni Panyulot.
Doon doon.
Ay, poso yan?
Ha?
Ay, kala ko may yero. Poso.
Ayan, patag na patag na sa ilalim. Ito, papundo. Meron pala. Natakay, bakal. Ay.
Hindi natin pwedeng biyakin. Baka pagalitan natin tayo ni Kuya dito. Na. Ano no? Tumukal na. Wala man yata eh. Oh.
Baka umalis na.
Dapat kasi eto. May butas dito. Okay, laging kaya bukas kayo. Yeah. Paano matingnan natin kung talagang may ahas.
Yung dalikading. Meron?
Hindi. Ano mo dito? Baka pag may natamaan, lilitaw siya rito. Yan. Mege.
Ay!
Ten!
Ah! Sumisinga!
Ha?
Ewan ko kung stick lang. Stick o ahas.
Hindi ba sumisinga?
Sige nga.
Ayan, ayan na.
Ay, ahas nga!
Na?
Tinya, tinya. <laughs> Mayroon.
Mayroon!
Sige.
Oh, sige, sige, sige. Sundutin mo.
Ayan, tinyapin. May laman nga.
Uy, ay, lumabas na.
Ayan.
Kaya mo muna para lumabas dyan.
Ayaw, gumagalaw yung stick oh.
Iti, iti.
Ay.
Ah, maliit lang ito. Oh.
Ay lang.
Oh.
Yan lang kaya laman niya.
<laughs> Hello tayo. Oh, bagong balat.
Busog ah.
<laughs> Bagong balat, bagong balat. Katsa natin. Wala na kaya. Tama nga yung sinasabi ni Kuya.
Oo, may pumasok nga.
May pumesto na naman dito. Tipa?
Ah.
Mayroon pa!
Oh, may laman pa.
May suminga ata.
Oo!
Kala ko na stick lang yung <laughs> lumunga.
Hello po.
Sumisinga.
Yaman. Kikinis yun.
Ako na. Kumagat. Buti na lang, di ko hinawakan yung katsa.
Makagat oh. Yan yung ngipin oh. Oh. Makagat.
Kung may flashlight lang sana tayo.
Bantayin mo dun ah. Diyan ka lang. Yan. Para ba binabantay mo dyan.
<laughs> Hindi kaya biglang.
Okay, yan.
Yeah.
Wala, kahoy na yung... <laughs>
Balik me.
Ha?
Ito, totoong kahoy ito.
Balik me.
<laughs> Ay, sumisinga nga.
Balik me pa pen. Ano?
Ito. Nandito. Ayan. Ayan, ayan, yan, yan.
Ay, ni. Ah, malaki to. May sipit niyo.
Sumama sa ano?
May sipit niyo.
Sumama sa... Yan, yan, yan.
Hmm?
Yun.
Ini, matagul yan. Oh.
Oo, malaki. Ay, malaki yan.
Ay.
Tagul yan eh.
Ayan, mataba.
Saan ang habitan?
Laki.
Hmm. Oh, papalit ng balat ito. Masilan yung balat.
Ang ganda kasi ng ano yan eh. Tirahan nila. Kasi malamig yan eh.
Umpisa.
Sabit.
No? Masusugatan kasi mahina yung balat niya.
Pagka inila mo yan.
Oh.
Ayan. Babalat.
Ah, bitawan mo muna.
Hindi. Hayaan muna natin.
Pagurin.
Ano? Eh. Susugatan. Dito.
Eh, lumagpas na ata dyan.
Dadaan. Dumaan. Dumaan.
May nakita ko. Gumagalaw ah. <laughs>
Layo.
Diba?
Ayan.
Ha?
Ha?
Nandyan.
Wala dyan?
Wala.
Gumalaw yung ano eh.
Ay, ni.
Oo.
Eh. Ay. Ayo.
Yan din yan o iba na naman?
Ah.
Uy, kaya sumisinga.
Sa itang kuwanan.
Hindi.
Ano yun?
Hindi na ba siya?
Buntot.
Dumaan.
Hindi, nagbalik doon.
Ha?
Sa'yo, Ben.
Layo. Balik yun.
Cut muna natin.
Hindi na, sige, tuloy. Ay, ni.
8 minutes na.
Oh.
Ayan pala. Hindi naman makukuha dyan.
Ito, nagpapalit ng balat.
Yan yan. Parang iba na naman.
Yellow ko na yan. Sungkitan ko lang. Oh, yellow na yan naman ito.
Ah, ayan!
Ngay, ito yung
Dito na. Nagpapalit nga ng balat oh. May balat sa loob.
Ay, ito yung malaki. Ay, ito na yung malaki.
Eh.
Ba, iba yung na ano doon.
<laughs>
Iba pa yun.
Iba yung kulay niyon.
Yan.
Dilaw yun eh.
Yan. Ah, gaslaw, oh.
Yes, yes.
Tandaan. Pagalitan tayo ng DENR.
Nga. Ang kadagol na pa mo. Oh.
Eh.
Uy!
Malapit na sila mag ano, magpalit ng Balat.
Balik ng balat. Timpan eh. Yung yellow.
Oo, iba yung nalitaw dyan kanina eh.
May dilaw pa.
May dilaw.
Yan, medyo malaki pa.
Maliit dyan, nangangagat. Timpa, may isa pa. Yung kulay dilaw.
Ilang buwan lang o taon nyo bago pinuntahan ulit ito?
Ah, matagal na ito.
Matagal na eh.
Isang taon.
Kaya pala. Dito ako mag-aabang ulit.
Wala na again. Kaya niya.
Baka musog na to.
Dito, dito.
Dito, bumalik doon eh.
Na?
Bumalik doon.
Ako na. Wala na again.
Oo, nandun yan.
To?
Oh, may suminga, lakas.
Oh. <laughs>
Meron pa.
May pinagbalatan nga sa loob oh.
Oh.
Oh, lakas na singa.
Yan.
Kasi nga.
Ay, tinulak mo yung ano, pinagbalatan.
Ano? Ayun.
Ha?
Layo.
Ang banda.
Sisingay, alayo.
Hindi kaya may butas na. Kung may butas naman, di naman natin maririnig yung singa, no?
Terus may pen. Ay, ni, ito kaya. Na. Niya. Dito.
Oh, andito nga.
Ayun. Dito.
Diyan, sabitan ko na eh. Ay, sika na.
Ay, ay, ulo pala yan eh.
<laughs> Kapag isda. Ba.
Wala na. Lumayo na naman.
Hey.
Ay.
Ay, ini.
Yan.
Ayan, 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 ayan.
Kaya lo na.
Ayun.
Ay, dilaw na dilaw.
Ayun.
Ganda. Ay, ano yan? Tumayo yata.
Tumae.
Ay.
Ayan, oh. Nagbabalat. <laughs> Ang ganda. Nagbabalat ito. <laughs> Hindi, anak lang, bulok.
Papalit siya ng balat, oh.
Dapat ng balat ito. Yan, ganda. Oh.
Oh, oh.
<laughs> Puting-puti. Puting-puti. Wala ni kaya.
Sundutin.
Sundot again.
Puta.
Ang mga ngipin nila, oh.
Ay, lumabas yung mga balat sa loob, oh.
Ang dami kamandag.
Ngipin.
Ay! Uy!
Mandag.
Oh, ang daming nilabas.
Dami, oh. Hmm?
Ha?
Buti na lang, mabilis akong umilag.
Wala na eh. Yan tayo pa.
Hindi, sa pulyong mata.
Talagang nag-iipon yung mga ahas dito. Ano pa natin?
Ano na kaya?
Natin uli.
Wala na yan, tatlo. Tatlo na tayo.
Tatlo.
Magaran diya talaga yun.
Uy, putang stick pala ni Ben. <laughs> Muntik na ako tumalon. <laughs> Stick na naman pala.
Wala ya. Wala na ata sisingan eh. Wala na eh. Ay ni dutong mo.
Wala. Abot na dyan.
Ay dutong.
Hindi, kanina
Ha? Bagay, kanina lumagpas din no.
lumagpas eh. Oh, para may sumisinga pa. Balang kayang galing ito.
Berarti siningan eh.
Wah. Plak, plak, plak. <laughs>
Wala na. Wala na eh.
Eh, para may suminga pa.
Sino mo?
Oh. Magagatod ka dyan mga tayo ito.
Stick lang.
Gagarad dyan.
Ay, gargel na yung stick.
Tatlo lang. Nakatatlo tayo. Sabihin na lang natin doon.
Ayun. Ayun dyan.
Sige, panyubukan niya pag yan.
Okay.
Sige. Sige, para may sumisinga pa eh. Eh.
Oh.
Oo.
May sumisinga pa nga.
Ito pa. Meron pa. Ayan, natin niya.
Oh, sabi na sa
Ha?
Meron pa.
inyo, meron pa eh.
Meron pa?
Eh?
Saan? Andyan?
Sige, para hindi kan. Lumabas siya kan. Nadaan dyan.
Oh.
Wait, <laughs> lito.
Ay, yung buntot. Lumabas dyan yung buntot, oh.
Eh, nagpunta sa'yo.
Hindi na ba siya? Ayan, ayan.
Oh.
Oh, ayan. Oh.
Eh. <laughs> Sa gilid ng stick, doon pumunta.
Ken.
Sa'yo nakaharap, Ben.
Ha?
Ken.
Sa'yo nakaharap.
Ay, ni, wow.
Sabi na mayroon pa eh.
Meron pa nga. Ito, oh. Oh.
Oh.
Tayo.
<laughs>
<laughs> Ayo.
Pero may dumaan sa video eh.
May dumaan dyan?
Oo.
Ah, ito. Ayan, gumagalaw yung stick.
Oo.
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 Yun na po. Apat. Pang-apat yan.
Hmm.
Okay.
Eh, naitutulak ni Ben, oh.
Dumaan.
Ay, kalahati na ka naman, oh.
Ayo.
Nagbalik na naman. <laughs>
Ano ko tayo yan? Ano yan?
Pugal na tayo.
Ay!
Ay!
Kikinis siya. <laughs> Nakita mo?
Oo.
Agat na.
Eh, nasa gilid, nasa gilid yan.
Bangis na. Agat.
Wala na naman. Doon umarap eh.
Dito.
Oo.
Ay, ito, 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 ito.
Oo.
Ito, dali.
Tayo.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, ni, ay, ni.
Oo.
Ayan.
Yan, oh. Bagong balat din ito. Oh. Oh. <laughs> Bagong balat.
<laughs>
Ayan, nakaapat tayo. Tingnan nyo yung kamandag niya. Ayan, oh.
Baka magbuga na naman yan.
Oh, ngipin, oh.
Oh, daming kamandag.
Eh. Ngipin.
Pangil, oh. Kulis ng pangil.
Ayun na naman.
Ayan, apat.
Nakaapat na cobra tayo. Siguro wala na yan.
Oh. Huwag kang sigurado, baka dahil muntik na natin iwan yan kanina.
Baka narinig.
Dami.
Wala na eh.
Na?
Wala na.
Wala na?
Kini, wala na. Ah, kini.
Wala na.
Wala na eh.
Oo.
Oh. Yan, isa naka-accomplish tayo dito. Sabihin na lang natin kay kuya na apat pala.
<laughs>
Sabi niya, isa lang yung nakita niyang pumapasok. Tara. Pero dapat tanggalin na nito para hindi na pamugaran.
Oh.
Oh.
Oo, para hindi na siya pagbayan.
Sabihin na lang natin. Tara.
Sige.